So ito na yung ano, nahuli ni Boy Kulot. Pinakita niya na. Yung inahin, nandun, kinulong ni Wilbert dun. Kuha natin. Oh, magkamukha. Oh, kilala kita. Ay sabi. Yung isa lang yung pinaghulihan ng mga to mga idol. Panalo. Sulit ang undas ni Boy Kulot. Nakadalawa kagad, two hits.
Two zero.
Sakto lagi sa pandaw, mahusay.
Ha? Inam.
Hmm. Kainaman. Alright, so may mga nagtatanong, saan daw yung aking mga alaga? So, simulan natin dito sa dulo.
Ayun, tandang may ang ganda.
Konti lang to mga idol. Ilang piraso lang aking labuyo. Ito si Tandang Mahilig. Medyo mabait na to kasi medyo matagal na din to sa akin. Ano?
Ikot.
Ano?
Bulag.
Wag. Di ni alis ba yun? Alright mga idol.
Tandang kurokot.
Kain naman, nakadalawang palahi na sa atin to. Ito si Tandang Mahilig. Hindi pa rin naninilaok hanggang ngayon.
Tandang, tandang dalawa.
Kain naman.
Tinola line.
Ito mga idolo, pangati na binigay din sa atin. So yung nagbigay sa atin yan, tropa. Nung nakahuli yung pangati na to, nang ginamit ko eh, napunta din sa tropa agad. Hanggang ngayon hindi ko pa siya nagagamit kasi nabulag yung kanyang mata. Ginagawa ko na lang siyang materyales pampalahi. Kasi wala siyang kaliskis, kainaman. Stiso. Stisong labuyo din mga idolo. Kainaman. Boy Kulot lang. Kainaman din niya mga idolo. Mabait, mabait na rin to. Ayan. Medyo mabait na rin to. Nahihimas-himas na. Kinakabahan lagi ito eh oh. Pero mabait na to mga idolo. Palahi. Ayan, so mayroon pa tayong isang palahi dun. Medyo binata pa. Ito, lugon pa. Napakailap pa nito mga idol. So nahuli ko, nahuli ko ito mga idol sa kate. Gamit ang inahin.
So nahihimas-himas ko naman siya, kaso nga lang talaga sadyang napakailap niya. Pero tapang yan mga idolo. Walang inaantrasan yan. Kada may itabi akong tandang talaga naman <laughs> pinupormahan niya talaga. Kaso hindi pa rin siya naninilaok hanggang ngayon. Diyan ka muna. So, meron tayo dito. O, mga palahi. Mga palahi natin na labuyo. So tatlo na sana, tatlong pair na sana ang ating napalahi. Kaso nahihingi ng tropa, hindi na makatanggi. Pero ito, talaga namang iniipit-ipit ko talaga to. Sayang. Mestisong labuyo, mga idolo. Texas ang nanay. Kain naman. <laughs> Oh. Ayan, galit na galit. Galit na galit ang mukha. Oh. Oh, meron pa tayo dito. Ito yung ating inahin na putol ang paa. Yan, no. Maraming nagsasabi na wala namang kwenta, pero napagpalahi tayo dyan. Pero hindi ko lang talaga nabuhay, pero lumaki na, munti ka na. Pero sana ngayon kapag ka nag-itlog na ulit siya, eh magawa na natin ang paraan para kasi lumaki na eh. Kitaan na natin ang ano, potential. Kasi pagka tag-ulan talaga ang hirap magbuhay ng sisiw ng labuyo. O, ito yung mga pangati natin mga idolo. Mistiso, labuyo. Labuyo yung inahin dito ng ang nanay niya ng talisain na to mga idol. Galing yan sa pinagkakatian natin, binigay sa atin ng isang tropa doon. Pinalitan ko na si Ay. Yun yung itlog nila. Oh, meron pa tayo dito. Purong-puro yan mga idol. Talagang kinulong ko yan sa malaki para feel free. <clears throat> Yan mga idolo yung uh, mga yan yung ano inahin nito. Yung ito nun, tsaka asawa nun. Alright mga idolo.